Hello guys, sa dili pa ako magpadayon sa akong vlog, pipicturean ko muna itong palibot sa lugar na to. Ito guys, dito ako ngayon guys sa suba namin. Suba na maalat ang daga, ang tubig. At mayroong nipa dito guys sa kabilang kabila. May kahoy. <clears throat> Dito guys ang palibot ng kinukunan ko ng video. Dito ako nagba-vlog ngayon sa maliliit na suba. Dito ako nanguha ako ng tulya. Ito ang nakuha ko guys ngayong umaga na to guys. Tulya guys ito. Yun. Ito guys oh. Nakuha ni Probinsyanong Manginhasay. At itong nakuha ko guys, ibibenta ko tong iba, yung matitira, iuulam ko. At ito ang detector ko sa pangunguha ng tulya. Kapag tumataginting na yung tulya, ikahig ko lang yung detector na flat bar, tapos may tumataginting yan mga guys, yun ang tulya, tulya na yun. Dito ako ngayon guys. <clears throat> At ito, yun ang sisidlan ko. Tapos magdadala rin ako ng tsinelas. Baka mayroong tinik. Itong detector na to guys, iganyan lang to guys oh. Iganyan guys. Igaganyan mo lang sa lupa, sa putik, ganyan. Ganyan guys, kapag may tumataginting na ganyan guys oh. Yan. Yan na tulya na yun. Kunin mo na yun. Yan guys. Iba na ang klase ng detector ko guys. Dati itak, ngayon flat bar na. Ito guys, oh. Ito guys, ang detector ko sa ano, tulya. Yan ang pangkuha ko ng tulya. Ganyan-ganyan ko lang sa putik. Itusok-tusok ko lang sa putik, tapos i-ganyan-ganyan ko yung kamay ko sa putik at yung pati yung detector sa tulya eh.
Ikahig-kahig ko lang sa putik ganyan, oh. Kapag may <clears throat> tumataginting ganon, tulya na yun. Yan. Ibibenta ko tong iba guys, para magkakaroon ako ng konting pera. Para, ito ka do, ito guys, oh. Oh. Tulya to. Tingnan mo guys. Oh, binunot ko yung tulya guys, oh. Kinuha ko guys. Yan na guys ang detector ko sa tulya, para madali makita yung tulya. Marami pa sanang tulya dito guys, kasi kaso lang umuwi na ako. Hindi pa ako na makain ng agahan. Mabalik na lang ako sa susunod. Ito guys, oh. Ginaganyan ko yung tulya guys pagpanguha guys. Oh. Ganyan guys. Para alam din ninyo guys. Ganyan mo ng tulya guys. Guys, oh. Ito guys, mayroon guys, oh. Tumataginting guys, oh. Oh. Ito guys, kunin ko guys. Ito, oh, tingnan mo. Oh. Yan ang tulya. Tumataginting. Ganyan lang guys ha. Panguha ng tulya. Tandaan ninyo guys. Baka manguha rin kayo ng tulya. Para alam na ninyo guys. Ito.
Ito, guys. Oras na, guys. Umuwi na ako, guys, kasi hindi pa ako nananghalian, guys. Hindi pa ako kumain ng agahan, guys. Tanghali na, guys. Thank you, my YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Guys, meron pa ako nakita, guys. Okay, guys, oh. Yan ang video ng tulya ko nakuha ko ngayon, guys. Ayan. Meron pa, guys, oh, isa. Ayan ang detector ko, guys. Pangkuha ng tulya. Thank you, my YouTube channel. Please like and subscribe.